Okay, good morning po sa inyo mga kapatid. Pag-usapan natin ito ngayon, itong baha diyan sa Davao City. Di ba? Eh kasi naman, tignan nyo ha, ito twenty twenty-four po ito. Tapos November, picture po ito November eight, twenty twenty-three. Yan. So sabi diyan, Davao City Coast Guard District Southeastern Mindanao, along with the Coast Guard C- Station Davao in Special Ops Unit, and conducted rescue ops to residents affected by the flooding incident caused by heavy rainfall in Bago Galera and Bago Aplaya. <coughs> Excuse me, puro bago ah. Bagong baha. And on uh, late Wednesday, November eighth, twenty twenty-three. Okay. Ngayon, ito naman po. Pero yung nakalagay rito, ha, ayan o, Baste questions government flood control projects, sabi niya. Diba? Kino-question niya yan. And then, in one of the videos, sabi niya, ang, ano, ang trabaho ng gobyerno, sabihin sa taong bayan, bakit tayo may matindi nga pagbaha? Wow! Since nineteen eighty-seven, yung dynasty na nila, yung nagpapalit-palitan sa Davao City. Eh kayo, unahin nyo dyan. Diba? I-demand nyo. Nung panahon ba ng tatay nyo, dinemand nyo yan? Oh, hindi nga lang namin maipakita na binabaha, no, na lumulubog-lubog ang uh, Davao City sa baha. Di ba? Oo. Ana Garcia, magandang tanghali po sa inyo. Ako, siyempre sa live. Thank you. Okay, ngayon. Ito po latest. <laughs> Ayan o. Mm. Minda News. Vehicles were through floods as heavy rains hit Davao City Tuesday afternoon, August nineteenth. So, two days ago, baha sila. Yan. Hmm. Diba? At, tumayanin. Nagrereklamo nga po sila dyan kasi bakit naman daw ganun yung balita? Binab- binabash nila yan yung uh, Minda News at saka yung isa pang uh, nagbalita nito. <laughs> Talagang ano eh, no? Uh, pati sila mismo lumulubog na nga, gusto pa nilang pagtakpan. Because they knew na salarin dito yung kanilang mga poon. Eh, yan ang problema, di ba?
Ay, gulong ko yan. Ako wala, galing po ko sa ano ma, Skyway, as sa S L E X.
Hmm.
Ay, gulong.
Di ba?
Taas man ni ma.
Um, Papa go to dress.
Sa lisod. Nakataas ani uy.
Asa na yung video ng ano? Ito yung kay Pulong na pondo. Oh. Yan. Kinunan po ng video yan para maipakita nung uploader gaano ka lupit yung baha dyan sa Davao City. Oh, pondo ni Pul-, ni Pulong, ito.
By Davao City First District
Alam niyo, sabi ng ibang nakakausap kong D D S, this is A I. Kasi dati yung ginamit ko ritong boses, inedit ko. Pinalitan ko yung boses to avoid copyright. Ngayon, wala na akong pakialam sa copyright. Ito na, totoong boses na ito ng balita.
Representative Paolo Duterte. Based on data they gathered, funds allotted for Paolo Duterte's district from twenty twenty to twenty twenty-two totaled fifty-one billion pesos.
Grabe, no?
This was
<laughs> twenty twenty, di ba? Yung ni-request po ng tatay niya, four point six. Ang ginawa po sa G A A ay thirteen. Pagdating po naman ng twenty twenty-one, nine point six. Pagdating dito sa G A A, twenty-five. So yung mga kongresista po, ah, yan ang sinasabi ko eh. Pagdating sa kongreso, diyan nagkakamekos-mekos na. Di ba? Diyan na nagkakahokus-pokus. Oh, yung N E P para hindi halata. So, twenty twenty-two, ginawa, nahiya, ginawang, uh, halos flat ten, ano lang, uh, hiningi request nila. Now, pagdating ngayon dito, sa G A A, trese na naman ulit. Nahiya pa, binawasan pa ng malaki yung mula twenty twenty-one. Diba? Sumatotal po ay naka fifty-one point eight two nine billion pesos na pondo si Pulong. Eh saan po ito, ano, saan po ito napunta? Ang sabi ay ginamit daw ito sa flood control. Nasaan ang paliwanag? Nasaan ang mga location ng mga pinaglagyan? Yun bang tinuturong pinaglagyan? Ito ba ay fresh talaga? May pruweba na, uh, from ground zero? Di ba? Hindi ba yan mga ni-repair? Oh, wala namang naglalabas ng ganun eh. Ano ba talagang totoong status niyan, ng location niyan? Eh mabuti ngayon, meron na dito ang Pangulo yung website. Oh. Eh alam niyo ho yung ano, yung uh, tama nga pala sinabi ko nung una, yung sumbong mo sa Pangulo mula po twenty eighteen, mga kapatid. <laughs> Again, mula twenty eighteen po yung pondo na pwedeng mahanap nun. Akala ko twenty twenty-two lang, nagtry ako kanina. Merong twenty eighteen. Hmm. So ito, malabong-malabong hindi ito madali, twenty twenty. Paano ho ba ang nangyari dito?
Ang uh, nabalitaan ko noon, yung mga bagitong mga kongresista, lahat naman kasi sila meron niyang uniform budget allocation, tigpa five hundred million sila. Ngayon, ang ginawa dyan, tinanggal yung mga pondo nakalaan doon sa mga bago, lalo na yung mga first time, mga first timer ng mga kongresista, tinanggalan sila ng pondo, as in zero ang allocation nila. Oh. Ngayon, indinagdag dyan sa kanya. Dagdag bawas yung ginangyayari dyan eh. Pinalobo ng pinalobo. Ang tanong, bakit sa isang kongresista? Di ba? At dapat po, yung fifty-one billion na yan, dapat po, nadagdagan pa yan kung tutuusin, nadagdagan pa yan sa laki po ng Davao City. Di ba? Dapat nadagdagan niya. Kakahiya naman di pa dagdagan yan. Oh, kung nagamit sana. Di ba? Kung nagamit sana, dapat madagdagan pa yan. Eh, kaso hindi eh. <laughs> Walang, wala, walang, walang um, report sa C O A na, na lumalabas. Di ba? Kung malinis, madaling ipubliko eh. Kahit sabihin na, ay bawal ang C O A ilabas eh. O di ako maglalabas. Pero to ng taong bayan, ito yung pruweba ng pinagamitan. Hanapin nyo yung mga lugar nyo dyan, i-report nyo kung di yan totoo. I personally visited those. Di ba? Kaya lang, may hindi natapos, hingi tayo bagong budget. Maganda pa yung ganun eh. Masarap pang ipagtanggol yung ganun. Oh. Di ba? Ang problema, walang iya. Tama yung sinabi po ni Baste, dapat ay may makulong dito. So eto na, malamang kandidato yung kapatid mo. <laughs> Ay nako, ang nakakayamot din naman sa ibang mga taga Davao City na mga worshippers ni Duterte, ha? Pagdating ng ikasisira ng mga Duterte, katulad ng dapat i-public service na yan sa kanila, yung pag-address dyan sa baha na yan, nako, ayaw pa nila. Di bali nang lumusong sa baha at sana magkalep ay at magkaleptos. Ah, okay lang sa kanila. Kesa naman mapahiya, di ba? Ang kanilang poon. I agree, dapat unahin po dyan si Pulong. Di ba? Kasi nauna pa yan dun sa mga pondo-pondo eh ng D P W H. So dapat, ano yan, first in, first out. Pero to baliktad, di ba? Oh, first out ng budget, first in sa kulungan. Hindi ho ba yun ang dapat? Hmm. Okay, uh, sabi ni ano ni, ni Quintin, wish granted, mauna kayo sa Davao. Okay. <laughs> Las Piñas din. Eh, sino ba mga naghaharing uri dyan sa, di ba? Sa Las Piñas? No. From Mamita Star Talk, kamusta na raw yung fifty-one billion, di ba? Eh, ayun, ini-enjoy ng mga taga Davao City. Malangoy sila sa baha. Hindi, naniniwala po kasi sila, their minds were conditioned na kaya po sila laging binabaha dahil pantay ang dagat at ang lupa. <laughs> <laughs> Eh meron nga dyan eh, the Netherlands eh, di ba? Mas mataas yung sea level. Oh, pagka nandun ka sa, kung tayo tumitingin po tayo ng sunset sa Manila Bay, sila po hindi. Ang nakikita po nila, dagat na pabundok. <laughs> Bakit hindi sila lumulubog? Di ba? Kasi meron pong pwedeng gawin. Di ba? Para hindi ano, hindi lubugin kayo ng tubig. Oh, at sabihin natin uh, global warming, climate change, di ba? Dapat sinasabayan ito. Bakit ang Japan? Oh, archipelagic country din katulad natin. Bakit hindi nila problema yung pagbaha? Meron silang mga solusyon. 'Di ba? Hindi po mahirap ang Pilipinas. Noong panahon po ni dating Pangulong Duterte, sumuka ang Pilipinas ng, ng kwarta. Galing nga lang sa utak. <laughs> 'Di ba? Sabi nga ni Senator Ping kahapon. 'Di ba, Sir Carlos Maglasang? Anong sabi ni Senator Ping? Ha? Hindi mahirap ang Pilipinas. Kaya lang na pagnanakaw, pinag, nagiging biktima lang tayo ng pagnanakaw talaga eh. Hmm. Okay, so iwan muna natin ito.